Ako po ang panganay na anak po ni Senator Dante Marcoleta, ang tinaguriang pambansang simangot, na lalo naman ngayon ay talagang sumisimangot dahil sa mga nangyayari ngayon. Kung siya ay ganito kalalim ang kunot, mas lalong lumalim ang kunot niya sa noo dahil sa mga pinaggagawa ng administrasyong ito sa ating mahal na Pangulo. Sino po sa inyo dito ang nabudol? Malamang karamihan sa inyo dito ay nabudol noong twenty twenty-two. Nung nagkaroon ng B B M Sara Tandem Unity Team. Akala natin, buong akala natin, si B B M will redeem their name. Because for thirty-seven years ay sinira ng kanilang mga kalaban sa politika. Sabi nila, never again. thirty-seven years silang sinisira ng mga kalaban. So, sa aming, sa ating paniniwala, siguro naman pagbubutihin ni Pangulong Bongbong ang kanyang pamumuno. twenty twenty-two, lumipas ang anim na taon. Nag-aantay ako. twenty twenty-three, nakanganga pa rin ang mamamayang Pilipino. Ano na, President Bongbong? Nag-isip ako, baka naman naghahanda pa. Baka naman naghahanda pa ng kanyang pinaka matindi, no, na launch at paglilinis ng kanyang pangalan. twenty twenty-four. At ngayon twenty twenty-five na. Ano ang nangyari sa bansa natin? Masasabi niyo ba na ang Pilipinas ay mas maganda ang kalagayan ngayon kaysa noon panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte? Sa huling survey po, sixty-one percent ng mga Pilipino inaamin sila, inaamin nila na sila po ay mas mahirap ngayon kaysa noon. Tatanungin ko kayo, mga kababayan Pilipino, kaya niyo pa bang tumagal ng tatlong taon? Kaya niyo pa ba ng tatlong taon na panibagong paghihirap? Akala kasi niya, popular siya nung nanalo siya ng twenty twenty-two. Hindi niya alam, nanalo lang siya dahil siya ay umangkas kay Sara Duterte.
Hinihintay natin ano bang gagawin niya sa bagong Pilipinas. Yung pala, naging mistulang bagoong Pilipinas. Kala mo may gagawin siya para sa ating bansa. Wala naman pala. Mas gusto niya lang palang namamasyal, nanonood ng Formula One Grand Prix Racing sa iba't ibang bansa. Ano ba naman ito? Ito ba ang gusto natin na Pangulo? Akala siguro niya, eh, twenty twenty-two nga eh, nanalo ko. thirty-seven years nang sinira ang pangalan ko, eh, nanalo pa rin ako. Dadaanin ko lang ito sa magandang marketing at social media. Makakabalik na naman ako. Tama ba yon? Papayag ba tayo mga Pilipino? Madadaan ba sa social media pag nagugutom na ang mga Pilipino? Hindi siguro. Matalino ang mga Pilipino. Okay. Sorry, I'm carried away, Ma'am Hana. Ang sasabihin ko lang po, gaano man kadilim ang panahon ngayon, hindi mananaig ang masama hanggang sa dulo. Sa huli, magtatagumpay ang katwiran at kabutihan. Maniniwala ba kayo na sa dulo ay lalaya din ng ating pinakamamahal na Pangulo ng bansa na si Pangulo Duterte? Ako po, bilang isang simpleng mamamayan, nananawagan po sa mga kawani ng gobyerno, sa mga pulis na nagbabantay sa atin ngayon, at sa mga kasandulo-, kasandaluhan ng Pilipinas. Your loyalty belongs to the country and the Constitution. Ipaglaban niyo ang kapakanan ng bayang Pilipinas. Itaguyod niyo ang kapakanan ng mamamayang Pilipino. Magandang gabi po sa inyong lahat at maraming salamat po.
Maraming maraming salamat, uh, Ginoong uh, Paolo Marcoleta. Sa mga sandaling ito, isa pa sa mga supporter ni Tatay Digong ay mangungusap sa atin. Tawagin na natin si Binibining Kathy Pina.
Magandang gabi! Magandang gabi po. Maraming salamat po sa pagpunta niyo dito bilang supporter.
Sa ating mahal na President Rodrigo Roa Duterte. Dalawa lang po ang gusto kong sabihin. Kasi ako po ay biktima also ng addict. Hindi ko ho maintindihan na kung bakit ang ating mga leader or yung iba ang pinaglalaban is yung mga kriminal at addict. Bakit ho hindi nila ipaglaban din yung mga katulad kong biktima ng mga adik? Hindi ko sinasabing ang pagpatay ay tama. Wala hong ganon. Pero sinasabi nilang may due process dapat nung pinili na magkaroon daw ng sinasabi nilang E J K. Bakit ho? Yung hubang dalawang taon or limang taon na naghahasa ng isang drug addict, nagkaroon din ho ba ng due process? Hindi, di ba? Yung ordinaryong mamamayang Pilipino, estudyante, nagagraduate sa kolehiyo, pinatay ng addict, may due process? Wala, di ba? So kaya kayo dyan, kayo, nang sinasabi nyo, you are after for human rights, tigilan nyo ho kami. Kasi kung human rights, mas binibigyan nyo ng pansin yung mga biktimang bata, kababaihan, at mga biktima ng pinapatay ng mga drug addict at nasirang buhay ng mga drug pusher and dealers. Hindi nanginginig ho ako kasi pag ikayo, alam nyo, kapag kayo po ay biktima, hindi nyo alam saan nanggagaling yung galit. Kasi hindi ko maintindihan bakit mas binibigyan ng pansin nila ang mga kriminal. Eto po yan. Nung naging addict po kayo, yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan. Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan. Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice din nila yan. Pero yung mga naging biktima ng mga yan, ng drug dealers, ng drug addicts, tsaka drug pushers, hindi ho nila choice na maging biktima. So please, tigilan nyo kami. If you want, pag-usapan natin ng human rights, mas ipaglaban nyo ang dalawang taong ginahasa, limang taong ginahasa, lolang ginahasa, ang pinatay ng walang kamalay-malay, yun ang ipaglaban nyo! Yun ang masakit. Kasi pinaglalaban nyo, kriminal! Kaya pinaglalaban nyo mga walang kwenta. I'm sorry, hindi ako sorry, not sorry. Kasi napakapeke. This Not about human rights. This is a political assassination. Kasi kung kampante kayo at talagang confident kayo na ang liderato nyo ay nasa tama at okay, hindi kayo manggigipit ng tao. Alam nyo, ang naaayon na mabuting leader ay hindi magko-cause ng gulo. Ang leader na talagang ang malasakit is sa mamamayang Pilipino ay hindi magbibigay ng pasakit. Yun lang po. Maraming salamat.
Maraming salamat, Binibining Cathy Binag. Talagang galit tayo sa mga adik at mga